Tatapatin ko na kayo mga content creator. Ako, nagpa-follow, ano, nagsus-, nagpa-follow ako, nagla-like, nagko-comment, nagsishare, pero talagang mahirap talaga mag-vlog kasi follow ka ng follow, comment ka ng comment, like ka ng like, share ka ng share, pero ang video mong ina-upload, wala man lang pumapansin.
Wow. Oh My God.
Kakaunti ang pa, ano, subscriber ko sa YouTube. Nagko-comment ako, like, lahat ng vi-, video pinapanood ko, like, comment, follow, share.
My God.
Yun ang masaklap sa ating mga content creator. Kung tutuusin lang, kung talaga magtutulungan tayo sa pagbablog, pagko-comment, pag-like and share, at subscribe, hindi naman mahirap pindutin yung ano, eh, hindi naman mahirap pindutin yung button. Kung tutuusin lang, sa, kahit sa isang araw maka one thousand ka, sa daming nakakita ng video natin. Ang masaklap lang eh, maski anong buwan ako nag-umpisa mag-YouTube, eh, December, December one. Ngayon, December, January na, magtatapos ng January. Ang subscriber ko pa lang is nasa thirty-nine pa lang. Tingnan mo yan. Eh, paano naman tayo sasahod dyan? Eh, may pangarap rin ako sa buhay na maiahon ko yung pamilya ko sa kahirapan. Makatulong sa mga mahihirap. Kung ako tutuusin talaga. Kung talaga kung <clears throat> kung talagang ibibigay talaga ng Panginoon sa akin, marami akong matutulungan. Hindi lang mga pamilya ko, ibang tao rin tutulungan ko. Tulad ng mga kikita ko mga ano, mga palaboy ba sa kalsada. Nakakaawa yan kasi yung iba dyan may pamilya na inapi at pinaalis sa bahay nila. Yung napakasakit sa atin. Sana naman is itong maliit kong bahay eh, dapat palakihin nyo man lang. Comment and share itong video na to para marami maka, makapanood. Paki-like and share na rin, paki-subscribe na rin, paki-pindot na rin yung ano, button para palagi kayong update sa aking mga video na Bali, ang masasabi ko lang, magtulungan tayo. Huwag natin panoorin mga, yung, panoorin natin yung mga sikat. Dapat mas lamang yung mga maliliit na content creator na katulad ko. Para naman eh, uy, si ganito man niya, si mga sikat, pinapanood ko. Uy, wow, ang ganda naman, laki ng sinasahod. Paano naman kami mga maliliit na content creator? Hanggang doon na lang ba kami? Hanggang doon na lang kami? Hanggang tingin na lang ba sa mga sinasahod? Pinopost nila? Paano naman kami? Sana naman eh, wag, wag nyong i-skip yung video ko. Tapusin nyo, i-share nyo, like, comment, paki-subscribe na rin, pakipindot na rin ang bell button. Salamat.